Isang beses, may isang batang babae na tinawag na Sophie. Nag-iisa siyang nakatira sa isang maliit na bayan sa probinsya. Isang araw, habang lumalakad si Sophie sa ilang malapit sa bahay niya, nakasalubong niya ang isang misteryosong lugar. Naging matapang siya at nagpasya na siyang pagmasdan ito. Nang makarating siya sa isang madilim at pabalik-balik na tunel, nakita niya ang isang maliit na butas sa pader. Nang tingnan niya ito, nakita niya ang isang gintong susi na nagliliwanag sa kadiliman. Naligaya si Sophie at agad siyang kumuha ng susi. Alam niyang ito ay may kapangyarihan at tiyak na bubuksan ito ng isang espesyal na bagay. Agad siyang umuwi, nakahihigit sa kasiyahan na malaman kung ano ang bubuksan ng susi. Nagdaan ang mga araw at si Sophie ay naghahanap ng locks na ang susi ay magagamit. Hinanap niya ang bahay, hardin at ilang sa ilang, ngunit hindi siya makakita. Ngunit isang araw, habang naglalaro siya sa ilang, nakita niya ang isang misteryosong pinto sa tabi ng burol. Naalala niya ang susi at agad siyang tumakbo para subukan ito sa lock. Sa kanyang kaligayahan, ang susi ay napakaperpekto at ang pinto ay nagbukas. Sa likuran nito, nakita niya ang isang maliit na silid na puno ng mga alahas, kabilang ang isang kahon ng gintong mga barya. Naligaya si Sophie at nagpasalamat siya sa kanyang mga bituin na nakita niya ang gintong susi. Mula noong araw, lagi niyang itinago ito, isang paalala ng kanyang misteryosong paglalakbay.